Ah, yes po, yun po yung na nakahubad po talaga ako, first time na movie na nagawa ko, yun po.
Okey, ah, ayun ba ay aksidente o sinadya mong bosohan ka?
Aksidente po.
Aksidente. Eh, bakit ka naman pe pero nag-iinuman sila nung mga panahon na yun?
Po?
Nag-iinuman sila Aljur nung mabosohan ka?
Ah, parang bagong lipat po sila.
Ah.
De opo, gano'n.
O o bagong lipat and then, ah, naliligo ka and then parang may kukunin or something biglang yun na, nakitaan ka ni Aljur na na naliligo.
Mm. Opo, gano'n po, gano'n po yung eksena. <chuckles>
First time mo na first first time maghubad sa okey, go ahead, sorry.
Yes po. Bale Then, bale wala pa po akong ano, wala pa po akong love scene, bed scene, wala pa.
Pero dito sa
Parang ito po yung ano sa'kin, intro parang gano'n po.
Ah, so ibig sabihin, hin ah, first movie mo ito or first Ah, first movie mo, so introducing ka dito?
Yes po. Po?
Introducing, ipinakikilala.
Yes po, parang gano'n po.
Okey. So, puntahan muna natin 'tong pelikulang ito. So, yung eksena mo kay Aljur ay naliligo ka pa lang. So, wala kang bed scene, wala kang love scene?
Wala pa po.
So, kung first movie mo nali- naliligo kang nakahubad, as in wala ka talagang suot?
Yes po, pero may plaster naman po. <chuckles>
May plaster ka dun sa sa bulaklak mo? <chuckles>
Opo, sa bulaklak.
Sa bulaklak, ang taray pina-plasteran na pala mga bulaklak ngayon. Al- ang alam ko tini-tape lang para 'di magkahiwa- <laughs>